Dili lamang mga taga Davao Region ang nakabenepisyo sa ginapahigayon nga job fair dinhi sa Davao City atol sa one hundred twenty-seventh Independence Day. Usa niini ang singkwenta y singko anyos nga si Alan nga taga Kidapawan City nga buot mag-apply og trabaho abroad.
Murag napul-an nako aning lokal kay dugay na ko anang lokal og panarbaho dari. Murag yung minus.
Samtang ang twenty anyos nga senior high school graduate nga si Aris Jan nga taga Maragusan, Davao de Oro mibiyahe pa sa Dakbayan aron manimpalad sa maong job fair.
Ka manarbaho?
Matabang sa akong kuan pamilya.
Pamilya.
Mapasalamaton ang Department of Labor and Employment Region eleven ngadto sa mga employer ug naghinaot nga daghan ang ma-hire.
Mak- daghan ang tayo mosulod trabaho para malipay pud ang amo ang kaning ah, programa o platform nga sige tag job fair, dako atong hire on the spot.
Adunay twenty-six ka mga employer ang misalmot sa Kalayaan Job Fair karong tuiga, din twenty-one ang nagikan sa lokal ug lima sa overseas. Dungan usab kini nga gipahigayon sa nagkadaiyang rehiyon sa nasod. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot, alang sa ninety-three point one Brigada News F M Davao, the Music and News Authority.